Magandang araw mga kababayan, welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. May panibagong good news na naman para sa ating sandatahang lakas ng Pilipinas. Matagal na natin itong hinihintay, at ngayon, tila'y napipinto na nga ang pagdating ng unang C one thirty J Super Hercules para sa Philippine Air Force. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang mga bagong developments mula sa mga reliable defense sources gaya ng X account ni Talonski, kasama na rin ang ilang detalye tungkol sa refurbishment ng lumang C one thirty B tail number three thousand six hundred thirty-three. Tara, simulan na natin. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ang C one thirty J Super Hercules ay isang upgraded na bersyon ng matagal nang ginagamit na C one thirty transport aircraft. Kilala ito sa pagiging workhorse ng military airlift, at may mas modernong avionics, mas powerful na engine, at mas efficient na performance kumpara sa mga lumang modelo. Noong mga nakaraang taon, nagkaroon ng kasunduan ang Pilipinas at Estados Unidos para sa pag-acquire ng mga bagong C one thirty J aircraft. Layunin nito na palakasin pa ang airlift capability ng Philippine Air Force para sa mga disaster response, troop movement, at cargo missions. Ayon sa mga ulat, ang pagbili ng tatlong C one thirty J aircraft ay bahagi ng U S Direct Commercial Sale, D C S, procurement. Ang unang unit ay inaasahang i-deliver ngayong taon. Bukod sa physical delivery ng aircraft, mahalaga ring maintindihan na bahagi ng proseso ang training at orientation ng mga piloto at maintenance personnel ng Philippine Air Force. Ayon sa mga dating ulat mula sa U S P H Military Cooperation Programs, kasama sa package ang training para sa mga crew ng C one thirty J sa isang U S Air Force facility, kadalasan sa Little Rock Air Force Base sa Arkansas, kung saan may training hub para sa Hercules variants. Critical ito dahil ang C one thirty J ay may advanced glass cockpit, fly-by-wire controls, at automated systems na ibang-iba sa analog setup ng lumang C one thirty B o H models. Kailangan ng sapat na oras ang mga piloto at ground crew para maging fully qualified sa bagong platform, lalo na kung ito ay gagamitin sa iba't ibang operational scenarios tulad ng troop insertion, disaster relief, medical evacuation, at air cargo drops. Bukod sa crew readiness, may logistical considerations din, tulad ng spare parts inventory, maintenance support equipment, at interoperability sa existing aircraft fleet ng P A F.
Ang goal ng Armed Forces of the Philippines ay hindi lang basta tumanggap ng bagong eroplano, kundi siguraduhin tuloy-tuloy ang operasyon nito over the long term. Kaya ang sustainment plan ay dapat handa kasabay ng arrival ng aircraft. Sa mas malawak na pananaw, ang pagdating ng C one thirty J ay hindi lang simpleng fleet upgrade, ito ay bahagi ng mas strategic na goal ng Pilipinas na maging mas agile at responsive sa panahon ng krisis, at mas visible sa mga joint military operations kasama ang mga allied nations sa Indo-Pacific region. Ngayon, dito na tayo sa bagong update na nagpa-excite sa defense watchers. Ayon sa X account ni Talonski, lumabas kamakailan ang isang challenge coin na tila kumpirmasyon sa nalalapit na delivery ng unang C one thirty J sa P A F. Makikita sa coin ang Philippine Air Force seal, pero ang mas kapansin-pansin dito ay ang mga numero sa coin, tatlong magkakaibang serial numbers na posibleng mga tail numbers ng bagong aircraft. Ang challenge coin ay kadalasang ginagamit bilang commemorative token tuwing may mahalagang okasyon o delivery sa military aviation. Kaya kung lumabas na ang coin na yan, malamang na final na ang preparation sa U S para sa turnover ng aircraft sa Pilipinas. Ibig sabihin, posibleng within weeks or months ay makita na natin itong lumilipad na may markings ng P A F. Ngayon, para sa mga hindi pamilyar, ang tail number ay parang plate number ng sasakyan, ito ang unique identifier ng bawat aircraft. Sa kaso ng P A F, sinusundan nito ang local tail number system na kadalasang apat na digit. Ang mga numerong nakita sa challenge coin ay tila sumusunod sa P A F numbering convention. At kung ito nga ang magiging official tail numbers ng bagong C one thirty J, malaki ang chance na nag-uumpisa na ang integration ng mga detalye sa P A F registry. Hindi pa natin alam ang full specs ng i-deliver na C one thirty J units, pero kung base sa standard configuration, pwede itong magdala ng hanggang siyamnapu't dalawang fully equipped troops o animnapu't apat na airborne paratroopers. May maximum payload na nineteen tons at operating range na lampas tatlong libong kilometro. Habang inaabangan ang delivery ng bagong C one thirty J, may isa pang exciting update, ang muling pagbuhay sa lumang C one thirty B tail number three thousand six hundred thirty-three. Matagal na itong nakaground at parang nakalimutan na, pero ayon ulit kay Talonski, ito'y undergoing refurbishment sa ilalim ng U S A F Ogden Air Logistics Complex. Sa mga bagong larawan, makikita na ang engine nacelles nito ay repainted na ng gray, isang indikasyon na seryoso ang effort na buhayin muli ang eroplano. Ito ay mahalaga dahil kahit refurbished, malaking tulong ang bawat operational C one thirty sa ating Air Force, lalo na sa panahon ng kalamidad, humanitarian missions, at kahit sa deployment ng tropa sa malalayong lugar. Nagkaroon ng inspection visit ang commanding officer ng Ogden Air Logistics Complex kamakailan, na posibleng konektado sa status at progress ng refurbishment ng tatlong libo anim na raan at tatlumpu't tatlo.
Ang pagdating ng C one thirty J at pagbabalik ng tatlong libo anim na raan at tatlumpu't tatlo ay malaking hakbang para sa modernization ng P A F airlift fleet. Sa ngayon, limitado lang ang operational transport aircraft ng Pilipinas, kadalasan dalawa o tatlo lang ang flyable C one thirty S sa kahit anong given time. With the C one thirty J, mas may tiwala na tayo sa kakayahang mag-respond sa disaster relief sa Visayas at Mindanao, lalo na kung sabay-sabay ang mga sakuna. At kung tuloy-tuloy ang mga refurbishment gaya ng sa tatlong libo anim na raan at tatlumpu't tatlo, mapapadali ang logistics support sa buong bansa. Dagdag pa dito, may posibilidad na ang mga sumunod na delivery ng C one thirty J ay maganap din sa loob ng susunod na taon, depende sa production at budget cycle. Kaya ang challenge ngayon ay readiness ng ground crew, training ng flight crew, at integration sa logistics system ng P A F. Sa kabuuan, isang magandang balita ito hindi lang para sa Philippine Air Force kundi para sa buong bayan. Ang napipintong pagdating ng bagong C one thirty J, kasama na rin ang pagbangon ng C one thirty B tatlong libo anim na raan at tatlumpu't tatlo, ay malinaw na palatandaan ng patuloy na modernization ng ating sandatahang lakas. Patunay ito na kahit limitado ang resources, may mga konkretong hakbang ang ating gobyerno at military leadership para siguruhin kayang tumugon ng ating Air Force sa anumang hamon, be it humanitarian or security related. Kaya abang-abang na lang tayo sa opisyal na delivery at kung kailan natin unang makikita ang C one thirty J na may P A F markings na, posibleng sa Clark o Villamor Air Base. Maraming salamat sa panunood, mga kababayan. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, at i-on ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong balita sa Philippine Defense. Kita-kits sa susunod na episode.